Isa, dalawa, tatlo mahigit. Mahaba. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 18 lang. Palit items. Yung bato nilang tira, pinahingi din sa amin.
Isang bot, hindi ilag.
Hiniram ni Kapitan yung mga ilaw nila. Yung mga ilaw sa series. At mag-iilaw din yung mga service namin. May battery tapos yung pantalya. At kain daw sa madaling araw doon sa may ano nila tayo. Ito ng yelo. Naubusan na ng yelo ito si ano, B3. Si Almirin. Almirin 3. Taga Real Quezon.
Papawag na. Masamba ba?
Ha?
Masamba ba yung sirit? Hindi na.
Awag, gagawag na siguro kuya at lantap naman.
Ha?
Kuniti lang, Gor. Kuniti ang pisik, Gor. Dami kayo huli, kuya?
Isang budigat kalahati.
Ha?
Isang budigat kalahati.
Puro bariles?
Hindi, mga tuyot yung iba.
Yot.
Halo.
Dami, no? Sambudigat kalahati. Liit lang ang series nyo, ano eh.
Ha?
Maliit ang series nyo.
Oo.
Hindi na nyo pinagawa yan?
Kita ko sa dito. Kahit dito sa madaling araw.
Ha?
Diba, sa madaling araw.
Hindi mo kami nakahuli dito?
Wala. Lagi kami nakakasampo doon sa buhay doon.
Doon sa tinalian nyo?
Ilang araw lang kayo?
Buwan na. 8 araw.
Anong araw? Maganda si Bad.
Yung unang dating namin ay magandang sibot sa araw ay. Hindi, wala man.
Sa araw. Tapos gabi na. Sa gabi na kumain.
Oo, tapos ngayon gabi na wala na sa araw.
Tama.
Yan.
Tama na yan.
Ay, kanina, nakahuli ka kanina.
Balikan mo na lang.
Isang piraso na lang. Inor ka kahapon ay.
Almerin Chris. Taga Real. Lah, laking salmon, no? Pahaba, 1 metro. Isa, dalawa, tatlo mahigit. Si kaibigan B3. Kanino yung pasibad? Kay Gor? <laughs> Digo? Hindi tumalon? Lumutang? Baka big eye. Meron pa?
Kanina. Yung kayo doon.
Awa kung mayroon pa.
Tingin daw ako.
Sila sa amin nag-ano, dapat mo na yun.
Ha?
Sila.
Ah.
Ubusan na rin.
Aray, Gor!
Gurgur po di ay.
Ha?
Gurgur po.
Gurgur po.
Siri.
<laughs> Gurgur po ang series.
Patawag mo! Baka may dali na, patawag mo kayo. La la la. Wala
Kul binakol.
Oh, bang.
Ulik. Isa na lang.
Sino magbirada ng isda na yun? Ay, buwanad.
Karina! Si Bonat.
Ay, bigho yun. Bigho, malaking bigho yun. At hindi natalon.
Ha?
Hindi natalon ay, malaki-laking bigho yan. Tumutang, oh, nagtangay-tangay si Buwanad.
Tira na ako.
Ha? Oo.
Sinto yung tira na ako dito. Bugong. Walang mo. Wow, na akong braso na ako. Uy, braso na ako, braso na ako.
Kinsa?
Kausap mo?
<laughs> Sabi. Gurgur po ang series, sabi ni John Rel. Gurgur po ang series, oh. <laughs> Gurgur. Gorilla gurang.
Laki ng Chagos ba?
Ha?
Bunat.
Pandalawang ano niya, yung bigo. Sarap nito sa baw.
Ito, sasabuan ko.
Ngayon?
Oo.
Oh, turno mo pala na eh. Ha?
Ay, ang nagluluto ako. Kaya ay naglalaga ng
Hmm?
Yan, yan.
sitaw, ay wag na.
Ta.
Kanyo rin.
Yan, yan. Ha?
Kanyo rin.
Yan, yan. Ano yung Chagos, oh?
Ha?
Chagos, meron sa mga Chagos. Ba't ka dyan rin ba?
Ay, ito ang pinapaluto niya.
Ano yung wala pa isda?
Halo.
Ano mga sutan niya?
Taba na yan.
Ano mo? Lahat ng binata pag ganyan ang ulam ba?
Ya, talas naman. Mga kutsilyo matatalas.
Nagango naman din ang buntok.
Gor!
Come on.
Ha?
Kain ko na. Patay mo pa naman sana yung sibuanag.
Hmm? Ang mga ko, nakaroon tayo. Nakaroon ng dugo.
Sarap pa. Payat ani. Manipis lang ang lawas. Manipis, mahaba.
Parindor, gawa na parindor.
Kaya lang pa kabusog, kayo mo na.
Supan, pre.
Ha?
Supan.
Gor!
Ang kwan, serisa.
Eh pare, kikaon mo lang. May mga lahi, hindi yan tatrabaho pag may <laughs> lahing tisoy ba?
Aw!
Hindi pa nga ni tapos. <laughs> Wala na? Ayan.
Wala Manila rin ako.
Ikaw ng kamay mo yun.
Sayang nga, ano nga. Pasok ko sa likod ng kutsilyo ko.
Lalo mas lalo yung kamay mo. Wala sugat yan, hindi makabira.
Ilang hiwa? Isa, dalawa, hati ng ulo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 18 lang.
Ilan tayo?
18.
Dalawang parte man ako.
Ah, pati ba to?
Kakamay mo.
Kuya Inchik!
Wala ko sa kaya,
Kuyang Inchik!
si hindi tapos si ano nga.
Hawakan mo muna, Kuya Inchik, ang lubid.
May bawang na naman si Buwana ano? Buwana na naman siguro yan.
Oh, ikaw na dyan.
Palit items. Yung bato nilang tira, pinahingi din sa amin.
Ay, isang bot, hindi ilag.
Sako nyo kuya.
Ha?
Bigay mo kuya, check yung sako. Ito yung mamaya ibalik natin. Okay na yung hilo nyo?
Okay na. Sige, okay na yan, salamat.
Balikan mo na lang ito, ibuhos pa namin doon.
Hindi, huwag na, dyan na yan.
Ito? Wala kayo.
Kaya mas ako doon.
Ah, sige. Salamat.
Labog pa kasi ilawan.
Mga kinuha lang yan sa ano ba?
Pakat.
Batuan eh.
Wala na naman ba?
Pang ano ah, panghalo sa buhos. Graba.
Tama ito panghalo sa buhos. Bak.
<laughs> Makapit yan at durang gulay. Ah, magpadala si Kuya Chick ng ano?
Bunga.
Daing. Sabihin mo na mapabikol pa kami. Padala ko lang yung pakas. Pati yung mga ano mga vloggers. Hiniram ni Kapitan yung mga ilaw nila. Yung mga ilaw sa series. At mag-iilaw din yung mga service namin. May battery tapos yung pantalya. At kain daw sa madaling araw doon sa may ano nila tayo. Oh pare.
Oops. Abutin mo.
Walang battery. Hindi na magagamit tong isa.
Bakit?
Nalulubat po.
Ah, nalulubat. Ito lang, isa lang.
Oh, yan po yung bago. Isang yan.
Ah. Sige, salamat kuya.
Apat pala ito eh.
Oh, pare. Kasi laki lang ng battery ko din. Andun pa oh. Sa isa.
Ano ang pangalan niya? National? Murahin lang.
Uy, so yan lang. Ito mahaba.
Ha?
Mahaba.
Ito maganda yun. Sa cup noodles ang ano.
Parang mahaba rin. Ay, ang battery.
Abutin mo pa rin battery. Oh, ako na, ako na. Oh. Wala, malaki yata. Oh. Yun. Ito, malaki-laki. Mga dalawang araw ito bago malubat.
Ito man, ilaw.
Andun pa isa kong battery. Eh di, tatlo.
Tatlo.
Tatlo kayo mag-ilaw. Sakto yan. Pasok natin dito. Battery pare, matumba yan dyan. Ate. Ang mga battery kasi dito mga ka-vloggers malalaki. Ayan o, mabigat yan ikarga sa service. Ano yan, 8. Ay ano, 6. Andun ang dalawa oh, sa ilalim. Ayan o. Mas malaki yan. Ito, 4 ito. Ito din yung sa aking battery oh. Yung ginagamit ko nung pagburaw. Yan din ang aking ano, pantalya.